Bicol ang isa sa lugar na matatagpuan sa Luzon, partikular sa ikalimang rehiyon. Samahan ninyo kami na maglakwatsa at maranasan ang kagandahang itinatago ng Bicol. Simulan natin sa pag-iikot sa Pasacao, sa Cagsawa Ruins, Albay at Mount Masaraga. Isa na namang lakwatsa na puno ng saya at tawa. Sisiguraduhin namin kayo ay masisiyahan sa bawat lugar na aming pupuntahan. Kaya ang masasabi lang namin,
Mula dito sa Mount Masaraga, more lakwatsa, more fun!
tara!
Visions in my head spin round and round in circles, getting lost this time I didn't know how bad it hurt. Now I go.
Tinanong ka kung nasa yung stick eh. Giselle.
Si Magayon gising na.
Turo mo si Magayon. Turo mo. Sana all pagkagising, kita agad yung Mayon.
Ala, si Magayon.
Yeah, si Chiki. <laughs> Kabaliktaran ng Magayon.
Chiki. Chiki, Chiki yon.
Chikito.
Chiki yon.
Chinitang ano, Chiki.
Oh, mag-vlog ka, Pips.
Guys. Oh. Wala niyo kung nasan kami. Damagayon. Uy, Magayon!
Kinuha mo ba yung stick sa loob ng...
Magayon! Hala, si Magayon! <laughs>
Grabe mo ko talaga.
Yun na, naramdaman ko eh.
So yun guys, dito na kami ngayon sa
Saan tayo?
Mount Mayon. Yan, picture-picture lang kami. Solid ng view dito guys, sobrang solid ng volcano.
Volcano to.
Sobrang majestic ng Mayon Volcano guys. Sobrang solid. Yan. Ay, ang harap namin, ayun yung view namin. Wala akong masabi, nakaka-speechless yung ganda ng Mount Mayon. Sobrang ma-appreciate nyo pag nandito kayo mismo sa harap niya. Sobrang solid talaga. Wala akong masabi. Nakaka-relax yung ganda ni Mount Mayon. Kaya medyo tinabunan na siya ulit ngayon. Gawa nga ng maulap. Pero kanina mapalad tayo na pagbigyan ng magagandang clearing. Nakapag-picture-picture. Ayan guys, yung mga kasama ko. Driver namin, mga driver namin.
Papa Marie.
Papa Marie.
<laughs>
<laughs> Si Tita Marie.
Ito, si Mama Marie.
Si Daragang Darlene. <laughs> Ala, kat!
Ah, Magayon, Magayon.
Pulang-pula. <laughs> Ala si Magayon. Biyong!
Magayon.
Magayon.
Ano, no?
Magayon. Tulad, si Magayon. Ito si Magayon.
Ayan, si Magayon.
Ito, Magayon.
Si Magayon.
<laughs> Magayon.
Wala, patay, pina-Barbie. Yan guys, balik na ulit kami.
Kaming Cagsawa.
Punta na kaming Cagsawa. Yan. Tapos yung sa Cagsawa guys, doon na yung next stop namin. Kita-kits tayo doon. Anong lugar to ta?
Ha?
Anong lugar?
Cagsawa nga.
Cagsawa? Ano mga meron dito?
Ano yun?
Mga activities? Dito kami sa Cagsawa guys. Ito yung mga activities dito sa Bicol. Mga ATV. ATV, no? Si TV. ATV. Mga chiki.
Ano yung dalawa?
Ayan guys. Ayun no, siya. Daming tao ngayon, no? Diyan ba yung ano? Dito?
Hindi ko pangalan mo.
Dito tayo.
Wala, basta ba yung dalawa?
Chili Hopia.
Sige na sir, 170 lang yan.
70.
Special pili hopya na yan, sir.
Ito yung paborito ni Payo.
100
Ano yung tawag ng pili
Pili tart.
lang sa tart, madam.
tart?
Pili tart.
Sige na po.
Alam mo.
Yan sir, regular tart, 100 36 na po yan, sir.
Ilang piraso yan?
Madami na po siya.
Sige.
Sige na, sir. Sili ice cream niyo, sir.
Wait lang, yung mga kasama ko. Hoy! Ayan guys, dito kami sa bilihan ng mga souvenir. Bilihan ng mga souvenir. Saan tayo ta?
Nandyan sir yung sili ice cream oh.
Ah.
Ganito.
Excuse. Saan kayo? Saan tayo? Ah, picture?
Wala, wala kayo nagdalang payong. Iwa. Ay, payong si Kelvin kanina. Yung bigay sa atin.
Andun, naiwan.
Di ba't dinala nyo?
Ayan guys, naabot na ng ulan.
Ha?
Dito na lang ta, ito lang sa amin.
Dinala nyo sana yung payong ni Kelvin.
Mga anak ano to, anak araw, anak ulan. Ito yung entrance fee. Bayad ng entrance. Okay na po.
Kuya,
Kayo, ma'am. Kayo, ma'am. Kayo ba sina? Ilan kayo?
Ayun. Ayun.
Bayan, kanina mainit.
Mainit nga po.
Ayun si Magayon.
Tapos ngayon maulan.
Ala eh.
Nag-ano si Daragang Magayon. Ha, galit.
Galit, si Dara kasi nagkumagagayon.
Nagagala kasi.
Kayo kasi. Pigdron nyo kasi.
Dito kami guys. Sa may
Sa crowd, siya crowd.
Pigdron, oo, pigdron nyo kasi.
picturean dito sa ano, malapit sa may Mayon. Nandun, nakatakip. Nakatakip. Papalipad ka?
Ayaw mo, sayang to.
Umuulan eh. Huwag na. Uwi na. Hawa naman na natin dun eh. Kami sa Cagsawa guys. Yan, konting picture-picture lang. Cagsawa. Pibs, picture mo ako dito, Pibs. Cagsawa, Pibs. Ganda ba, Pibs? Yung mga Pibs.
Ano ba yun?
Picture nga eh.
Ay! Kala ko nagbibideo ka.
Ay, wala na. Ay, mali.
Ah. Wait lang, ang daming awat. Ang daming tao eh.
Eh, sobrang daming tao dito guys. Kala mo Mount Pulag din eh. Marami din siya crowds eh.
See a crowd.
Ang picture-picture lang kami guys. Kasi medyo maulan ngayon. Sobrang ganda pa rin ng Mayon, no? So nga lang natatakpan nga lang ng ulap. Yan sila.
Kayo dalawa?
Ano masasabi nyo?
Wala. Init. Pero umuulan.
Ulan, init, ulan. Magkakasakit kayo.
Ay, mag-ice cream daw si Dara.
Tara, picture na kayo para mag-ice cream na tayo. Sili ice cream.
Baka sobrang anghang kaya ito. Hindi naman pala, ice cream naman to eh.
Bakit? Ano yan? Ano masasabi mo? <laughs> Ano mo? Anong choice mo? Ano yung lagi binibili?
5.
5?
Bakit po?
Hindi, maganda iba-ibahin nyo.
Taste test, taste test.
Ano yan?
Para taste test.
Level?
Level 5, level 5.
Level 5.
Anghang yan.
Dapat isa-isa yung subo para
Ah!
Lo, subo mo.
kanya-kanyang mukha.
Level 3.
Dito na.
Sa akin muna level 5.
Sa 5 muna.
Pumasok ang tayo mo yan. Ano?
Ikaw ta, kuha ka ta. Kaya mo?
Up 30?
Sarap siya guys.
Lo.
Level ano yan?
Lasang buko pandan.
Ang sarap mo.
Level 5 to, pero yung anghang niya, ano, aftertaste na.
Oh. <laughs>
Pero masarap. Hindi ganun kaanghang.
Yan, si OA, si OA. Okay, check.
Uy, walang salita-salita ko ano yung level.
Ginawa.
Ah.
Hindi. Level ano to? Level mango.
Level mango.
Level mango. Ano ba yung mga flavor?
<laughs> Level, ano to?
Wala. Bye, bye, bye.
Level 3.
Ah.
Ano yung mga flavor nila?
Hindi siya masyado maanghang pero masarap siya.
Bayad ka na?
Oo.
Ah, okay.
Ano bang flavor yung mga pwede?
Tikman mo. Ano? Melon.
Saka?
Pandan.
Saka?
Ito, mango.
Cheese, walang cheese.
Ay, hindi ka. Ito 5 oh.
Ano yan sa'yo? Patingin mo ako.
Ubusin mo na, ubusin mo na.
Ay, ito 5. Ah, wala.
Tingin ako.
May sili talaga siya nararamdaman ko.
Yes, sir. Pili na. Sige na po.
Pa, ikaw gusto mo to?
Ah!
Oh, eh, check!
Ah!
Hindi, ano, lasa.
Ang sarap mo. Tiya, grabe ba? Hindi masarap?
Na-fulfill na ba yung ano mo? Bicol experience. Sarap din, natikman ko yung kay Dara.
Dito kami sa Armenia Canteen. Interview mo naman ako, kunyari ano ako kumakain.
Tapos,
Ayun guys, kain na kayo dito sa Armenia Canteen. Dito nga pala yung canteen ni Tita. May ano sila dito. <laughs> Ano, may aso no?
may aso.
May aso sila. Hindi nangangagat, mabait. Ito, may phobia sa aso. <laughs> May bakas ng ngipin ng aso. May phobia.
May batok ako ni ano, may batok ako ni Milo.
Oh, may phobia na siya.
<laughs>
Hindi lang ni Apo, ni Milo.
Ni Milo. Ay, wag.
Ano da? Kamusta ang biyahe? Hello, sana all.
Kuya Renz, anong ulam mo?
Kahit ano ta. Ano ta, anong mga menu mo dyan ta?
Mga mino. Mayroong pork chop, may sinigang.
Lahat ba luto ni Tita Obi?
Yes!
Wow, sana all.
Hello.
To, meron bang sinabawan champurado to?
May chicken curry. <laughs>
Ayan si Tita Lawrence, Tita Obi. Ito yung kanilang mini canteen guys.
Hi!
Sa mga madadaan dito sa ano, Legazpi ba to, Tita? Sa Legazpi Albay.
Albay.
Pwede kayong dumayo dito para kumain. May soft drinks sila, nagbabagay yung soft drinks. Sa este, nagyayelo pala. Ayan. Ano bang ulam dyan, ta? Pwede ulamin.
Ayan nga oh, may pork sinigang. May chicken curry.
Sabaw na lang ako, ta. Pork sinigang na lang.
May pork chop.
Ayoko yung gusto ko may sabaw, ta.
Sige.
Para malumbalik ang lakas.
Masabaw ka lang o may laman yung sabaw mo?
May laman, ta.
Kumusta yung sunog?
Okay lang ta. Wash out yung bahay namin. Binura.
Nasunugan sila sa Aroma. Wash out yung bahay nila. Aroma, aroma.
Ta, pili ka na. Ano sa'yo, ta?
Bigyan mo na lang. Ah, ay, nandito yung sabaw na sinigang.
Guys, we're going to Mount Masaraga.
Holy Week pa naman.
Punta kami Masaraga ngayon. Sabi mo, ta?
Ha?
Ano masasabi mo? Tayo pupunta da.
Saan nga? Sa Masaraga? Malapit na ba tayo?
Malapit na.
Ikaw, ano masasabi mo?
Masasabi ko lang, masaya ta, masaya. Kahit na masakit yung ulo.
And guys, akyat kami ngayon sa ano, sa may pagpipisa namin ng tent. So kami mag-overnight dito sa the campsite ng Saraga. Ayun yung Mayon guys, oh. Maagang penitensya. Ayan guys, yung campsite na Saraga sila ma'am. Yung pinaka parang ano nila, registration, parang registration nila. Saan mga yung mag ano ng logbook.
Dito ko tayo mag-antay?
Oo, pero doon tayo mag-fish sa taas.
Okay. Mag-pitch na kayo ng tent.
Ah, pwede ma'am para maghanap tayo ng pesto.
Inform na lang namin si Sam po kung magpa-register lang po ako, sir.
Okay, sige, sige. Ah, ano mga pips? Hanap lang akong pagpipix.
Register lang po ako ng unang pangalan.
Da! Da! Ito yung viewing sa Saraga guys. Ayan yung Mayon, no? Ayan yung Mayon. Ayan yung Mayon guys. Sige. Wait lang.
Dito, makikita kung paano kami sinalubong ni Mayon at pinakita kung gaano siya kaganda. Alauna ng hapon nang kami ay makarating sa The Campsite. Pagkatapos nito, kami ay nag-set up ng aming tent na matutulugan at nagpahinga ng maaga upang mas makapag-ipon pa kami ng aming mga lakas.
Ang sumunod na aming kuha ay makikita na maliwanag na. Alas 5 na ng madaling araw nang kami ay magsimulang umakyat. Dahilan upang hindi kami makakuha ng maayos na video, marahil na rin sa kadiliman.
Yan guys. Dalawa na kami ni Kebs ngayon. Kasi yung dalawa namin kasama na paiwan na sa likod. Hindi ko alam kung makapag-summit pa sila. Pero kami na. Push kami ng summit. Ha? Kami dito kami guys. Hindi namin napag-video kanina. Gawa nga ng late ako sa likod. Saka nagsisweep pala ako sa likod. Alalay kay Dara. Kasi nagsusuka yung kasama namin. Saka nahihilo. Medyo delikado yung senaryo. Kaya kanina hindi kami makapag-overtake. Kasi alalayan lang yung mga nasa likod. Diba, alalay lang kami. Pero ngayon, medyo okay-okay naman na. Nakabelo na. So, I decide kami mag-push ng summit. Kasi may cut-off pala yung pag-proceed sa summit dito guys, hanggang 11 AM lang sila. So, napag-decide kami kung antayin namin sila, may possible na wala makapag-summit sa amin. So, decide kami na mag-push na. So, ayun guys, ito yung viewing namin ngayon habang umakyat. Binabaybay namin yung tinatawag nilang Monkey Trail. Sana bigyan tayo ng magandang clearing. Ha? Ano? Oo. Di pa yun yung summit guys, sa likod pa. Sana mabigyan tayo ng clearing. Yan. Update namin kayo guys. Update kami sa susunod na ano namin. Dinadaanan. Ha? Sige lang.
Ayun guys, bali dito kami ngayon. Kakalagpas lang namin ng Monkey Trail dito sa may Mount Masaraga. Medyo mahirap, actually mahirap yung daan dito kasi sobrang steep ng daan tapos sanga-sanga lang ng puno yung mahawakan mo. And medyo madulas, sobra. Medyo to sobra yun, no? Actually sobra, sobrang dulas. Ayun, pakita ko sa inyo.
Ayun guys, oh. Mas marami pang mas mahihirap dyan. Ito naman yung paakyat. Hindi lang namin na-videoan kanina kasi focus kami sa pag-akyat. Si Dara at si PB umistop na sa may view deck. Hindi na kinaya ni Dara kasi yun nga, hinihingal na siya. Sabi namin, hintayin na lang nila kami pababa. Or pwedeng mauna na sila sa amin bumaba. Para at least makapagpahinga sila ng maayos sa baba. Yung si Clarence na lang kasama ko. Siguro 30 minutes away na lang to pa summit. Si Clarence medyo nauna na sa akin eh. Nag-stop lang ako saglit para makapag-video man lang habang umaakyat kasi medyo focus kami talaga sa pag-akyat kasi ang hirap, lalo dito sa may Monkey Trail. Ayun ang aakitin ko, ulitin ko lang guys ah. Then update na lang namin kayo pag nasa taas na. Yan. Yan lang guys. Game, game, game. Ayun guys, si Clarence umaakyat oh. Grabe yung tarik na ito. Ayun oh, kita niyo hinawakan niya, ayun oh, kabilaan. Ayun guys, bali andito na kami sa may summit ng Masaraga. Grabe, ang steep ng daan dito. Bali, dalawang kasama namin, naiwan na kasama yung guide. Tapos yung guide namin yan, yung kapatid ng guide namin kanina, si Kuya. Kuya, anong pangalan mo Kuya?
Toy po, toy.
Kuya Toy. Inantayin niya kami dito. Para at least may kasama kami dito sa summit kasi bawal daw walang kasama dito. Si Clarence, ito medyo kanina pa ito nakaakyat eh. Natutulog eh, napapagod na. <laughs> Yun eh. Tol.
Antok. Sakto lang. Nakaantok lang. Day hike, naka full pack. <laughs>
Kasi nagbabag yung mga day hike ko na mga gamit namin, no? Dumi-dumi. Ewan namin, ba't kami ganito eh. Ito, ikot ko muna kayo. Ito yung signage oh. Masaraga. Signage ang Masaraga. Ito guys, ano lang, medyo di lang pinalad ngayon kasi walang clearing. Grabe. Pero, ano pa rin, syempre, ma-appreciate mo pa rin. Ang ganda pa rin. Solid na solid.
Ayun o. Ito tayo summit, no? Ano lang. Goods lang. Ilang oras pa natin binanatan yung ano? Parang almost 2 hours. O, 2 hours na, nandito na tayo. Summit. Dara kasi ang tagal eh. Mga arte-artista. O ganun ganun. <sighs> Nahilo ako. Wait lang.
Ay, ano na, yung nakita ng limatic.
Take five.
<laughs>
Inano yung dede eh. Sinipsip ng limatic eh. <laughs> Yung dede sinipsip ng limatic. Tapos ito naman si Pibing OA.
Baba na tayo.
Aalap na ng bababa, nagdadamay na. Nag-aalala ako. Hindi naman talaga siya nag-aalala, gusto niya na talaga bumaba. <laughs> Mga ano eh, no? Artistahin eh, no? Bibi ang uoy. Da, ano, okay ka lang. Nag-aalala na ako sa'yo. Tara na. Renz, ano? Baba na kami. Baka si Dara. Si Dara naman, ano, lalong pag inaano, lalong na, oo.
<laughs> Lalo nakakampante. Steve, tara, baba na tayo.
Na ano siya. Imbis na pupush sila ng sarili nila, ginagawa niya. Ingal ako. Ay, so ako.
<laughs>
Artista nga.
Nung pagsuka tol, ano itsura? Uy, ano itsura ng pagsuka?
Ha? Oh, chicken!
<laughs>
Chicken!
Shoutout muna, Siska.
Ay, shoutout kay Scott. Sana nakasama ka, sayang. Para gumulong-gulong din ikaw, diba? Namimiss na namin yung mga gulong-gulong mo eh. Ayun, next time sama ko ulit.
Miss OA.
Miss OA.
<laughs>
Kulang kami sa OA ngayon kasi dalawang Powerpuff Girls lang, hindi tayo kompleto eh. Dapat tatlo kayo, di ba? Tatlo kayong OA. Sayang. Dalawang OA lang yung nag-OA kanina sa trail. Mga OA eh. Nakaka, ano? OA.
See you soon, ha? See you soon.
See you soon.
10 kilometro mula sa Mount Mayon patungo sa Hilagang Kanluran, doon matatagpuan ang Mount Masaraga. Isa rin ito sa itinuturing na kamukha sa perfect cone shape ng Mount Mayon. Ito rin ang isa sa pinakasikat na akyatin sa rehiyon ng Bicol. Mount Masaraga is an inactive stratovolcano. The date of the last eruption is unknown.
Ayun guys, what's up? Bali kakababa lang namin ng Mount Masaraga. Kaming dalawa ni Clarence yung nag, ano, summit. Kasi yung dalawa nalimatik eh. <laughs> Nalimatik din na umakyat.
Kaya na limatic na injured.
<laughs>
Kinagat na limatic. Na-injured agad.
Kalahati lang. <laughs>
Pagkagat ng limatic, aray ko, hindi na mapag-summit agad. Ganun agad.
Pinupulikat na ako.
Pinupulingat agad.
Ang dami nangyari, no?
Ganda.
Sino?
And guys, sobrang ganda ng experience namin dito.
Kuya Sam.
Kasi, ay si Kuya Sam ang mabangis namin tour guide. Pag kailangan niyo pumunta rito, hanapin niyo si Kuya Sam.
No, yun
Medyo ano lang kasi continuous yung ano niya, yung steepness ng ano daan. Walang recovery. Kaya siya siguro 5 out of 9. Pero minor lang siya. Pero goods naman yung daan. Hindi naman siya ganun hirap. Siguro meron lang part na mahirap sa may monkey trail kasi may monkey yun. <laughs>
Kasi ano,
yung... May.
Hindi nga siya nahirapan eh.
kaya pala di siya nahirapan.
Ang bilis. Sabi ko, tol, asa ka na? <laughs>
<laughs>
Nag-enjoy.
Hindi, sa monkey trail guys, ano,
Kunin nyo lang.
puro sanga-sanga lang talaga yung kakapitan mo.
Kunin mo lang.
Kaya yung ano, si Bayaw ko natakot na eh. <laughs> Ayun, nag-video. <laughs> So ngayon, interview natin sila.
Hindi, nadamay lang ako ng ano eh.
Unahin natin kay Tanen!
Nadamay daw.
Problema mo.
Mama Mong <laughs> Chiki.
Chiki. <laughs> Chiki Marie, ano problema?
Uy, ang ganda ng reflection. Sana all.
Sana all.
<laughs> Nandun yung konsensya mo, nasa reflection mo. <laughs>
Yung mayon yung konsensya ko, ayun, nakikita nila yung reflection.
Oh, ano masasabi mo? Kamusta?
Wala, okay naman eh. Pinulikat lang si Dara, naawa ako eh. Hindi tuloy ako nakapag-summit. Alangan, iwan ko dun sa view deck. Ang ina, mukhang tanga. <laughs>
Sabi ko sa kanya, pwede ka naman magsabit eh. Sabi, ayoko, tinatamad na ako.
Ay, hindi. Ayoko na.
<laughs>
<laughs> Tinatamad ka na. Ano gusto mo?
Ayoko talaga. Gusto ko na bumaba.
Ayoko talaga.
Tara, baba na tayo.
<laughs> Oh, yun lang.
Dadahilan pa.
Ganun talaga ang mga chiki.
Okay, ikaw naman, kamusta experience?
Kirat.
Solid.
<laughs>
Kirat.
<laughs> Chikirat. Wala, okay lang naman. Ano, hindi natapos.
Hangover, hangover. <laughs>
Na-hangover sa trail.
O ito nila oh, parang sa.
Oh, next naman.
Yung chiki.
Tol, kamusta sa Monkey Trail?
Yun, literal, magungguyang-guyang ka.
Feel at home. Feel at home.
<laughs> Ilat to.
Pinato.
Pilatom.
Kaya pala nung nag-ano tayo, no?
Ikaw nga yung nanay eh.
Nung
Nanay mga monkey dun eh.
Kasama yung...
nag-ano tayo sa may, hindi, yung sa may Davao, sa may Batcave. Si Isko sobrang saya.
Diskarte.
<laughs>
Oo, kasi andun din yung ano niya.
Yung family niya.
Feel at home din siya.
<laughs> Pero may bayawak dun eh, no?
Natural habitat.
Oo, nandun ka kaya.
Sige, kunin nyo lang.
Oh, tol.
Tahimik lang ako dito sa gilid, oh.
Kamusta experience sa trail sa taas? Ano masasabi mo?
Ano siya, good for beginner siya pag mabubudol ka.
Good pa yun! <laughs>
Good for beginner. Yung tipong iinom ka ng
Good pa yun.
Kaya niyo yun.
gabi, late na kayo aakyat, talagang literal na magiging artista ka dun.
Ang dami. Kasama sa script pala yun, puta.
Kasama sa script,
Ano, anong ano mo?
<laughs>
Anong ma-advise mo sa mga gustong umakyat dito?
Huwag mag-inom.
uminom kayo. Balik rin natin, uminom kayo, tapos ano na kayo, late na kayo matulog.
Nang
So huwag kayo mag-ensayo para, huwag kayo mag-ensayo para hanggang view deck lang kayo.
parang gambyudek lang kayo. <laughs>
Yun, sa mga ano, di sa Masaraga, goods naman, all goods yung trail. Medyo pag na-late ka nga lang, tapos medyo na umulan, talagang wasak na wasak yung puso ni Wastilak. Yung ano, yung trail talaga, talagang maputik.
Basta di ba nastimak yun?
Ayun, good naman, pero safe naman tayo, nakababa, awa ng Diyos yun.
Di ba ganito yung damit ni Captain Bumala?
Mga pala, salamat kay Kuya Sam sa nag-orga sa atin
Kuya Sam,
Ganun ka, nag-white ka.
dito.
kapag kailangan nyo ng organizer dito sa may Mount Masaraga tsaka Malinao, no, kuya?
Shout out kay magpapaampon.
Oh, sige.
Pati Mount Mayon, si Kuya Sam na bahala sa inyo.
Gusto nyo, akit kayo.
Close pa.
<laughs> Kaso close pa eh.
<laughs>
Pero guys, solid. Kasi may kasamang inclusion na yung pagkain.
Ayan, sa mga gusto magpaampon dito kay Uncle Sam, ano lang kayo, mag-PM lang kayo sa account niya na Sam Mabini. Nalagay namin yung account niya sa, lagay namin yung
Kala ko Sam Concepcion eh. <laughs>
Kaya mo, hindi, kasama food pag kumain ka, yun yung view mo.
ano niya sa baba. Yun, tapos kung pwede naman, kung gusto niyo magmasa dito lang, yung side trip na ano, may tent silang nirerentan dito. Pag dito kayo magka-camp sa Masaraga. Yun, all goods naman. Ayun, best experience dito sa Bicol yun. <clears throat>
Uwi na kami.
Yun lang. Ito guys, oh, ayan yung view nyo. You know, nakita nyo ba yan?
Solid.
Kakain kayo, tas ayan yung view nyo.
Oh, huwag ka dumikit sa mayon. Ma-open yung mayon.
<laughs>
Huwag ka sumama sa frame.
Tumalikod na naman, wala na.
It's feeling gritty, gritty. Yeah. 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 It's getting tricky, tricky. It's getting a little bit tricky in here. Ow. We going through the ceiling. We going through the ceiling. Yeah. Ooh. She wanna turn up with me. She wanna, she wanna, we just wanna be outside. We just wanna be outside. We just wanna be outside.